Hello once again, welcome to my channel. Saang sulok man ng mundo kayo ngayon, mabuhay po kayo. Hangad kong kayo lahat ay nasa maayos na kalagayan, ligtas at malayo sa lahat ng uri ng mabibigat na karamdaman. Muli po ay nais kong ihatid sa inyo ang isa na namang mensahe ng mahal na Reyna ngayong July three, twenty twenty-four na kung saan ay nagdiriwang ang buong mundo sa kanyang kaarawan. Mahalagang malaman nyo na isang araw, walang eksaktong petsa, anytime ay magsha-shutdown na po ang mga kabangkuhan. Walang biro po yan. Layunin po ng bidyong ito na kayo ay tulungan, na huwag mawalang parang bula ang inyong pinaghirapan. Dahil kahit sa Central Bank pa kayo pumunta ay hindi kayo matutulungan. Kaya once and for all, makipag-usap na po kayo sa Reyna at pwede po kayong mag-comment sa baba kung kailangan niyo ng tulong ay pwede ko po kayong ihatid sa kinaukulan. At para sa kumpletong salita at detalye mula sa mahal na Reyna, pakinggan po natin siya. Once again, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Magandang umaga ulit! Okay, talagang uh, it is my birthday to say thank you to each and everyone. Maraming salamat din sa ating uh, uh, kapatiran, um, Manny Del Mundo, Sister O C, no, sa lahat ng P B M A uh, from Dinagat Islands na nagbati. Ayaw lang magpakilala. Pero yung mga nasa Palawan, Manong Ula, no? Pinapaayos ko ang P B M A dyan sa ngalan ng Lolo Ruben Ecleo. Maraming maraming salamat po. Uh, Dato Manny, pakitrack up din kung sino yung mga nandiyan dyan dahil inaayos ko ang samahan. Kung sino ang hindi sumunod sa patakaran na naaayon sa rehistrado ng S E C, ng asosasyon ng P B M A, alam natin din kung anong mangyari. Okay, kasi lahat iyan inaayos. Kaya dito nakikita ng lahat. Uh, Sultan Mads, uh, yung mga sultan natin uh, doon sa Zambales, sa lahat ng uh, ating uh, mga gustong bumalik at sumama sa atin, ayusin mo lang. Pakisabi kay Kuya, ayaw ko lang na ngayon ng uh, kontrobersyal dahil ang sinasabi nga nila, sila ang pinaboran. Pa-birthday sa akin, Kuya. Sana magsalita ka na sa buong mundo at tapusin na natin ang mga pagkukulang nitong mga ginawa ng mga tao na sinuportahan. Kasi namatay na ang kapatid at itinuro kung sinong dapat ituro. Kaya yan lang ang gusto kong iparating sa lahat, na walang santo, na hindi matatalo pagdating sa katarungan ng kalangitan. Kaya nga ako, alam ninyo, kahit anong mangyari, nilalabas ko para matuto tayo rumispeto kung sino yung may poder, kung sino yung may otoridad. Masyado ninyo kasing nilapastangan ang katarungan. Nilapastangan ninyo ang may tangan-tangan ng kapangyarihan. Pinahiraman lang, subalit ayaw ng isuli. Kaya dito, walang mangyari sa account ninyo kapag hindi nyo isinuli. Nandiyan na ang ating Maharlika Kingdom of God Secretariat. Lupasog Empire yan. Hindi yan ang ginamit nila, Agustos, at kung sino pang kasama. Ngayon, hindi kasi kayo sumunod sa patakaran ko na inilagay ko sa struktura. Ngunit anong ginawa ninyo? Gumawa kayo ng aking duplikado, triplikado, sampu na siguro yan ang naglakad para lang lagpasan ang totoo. Mali po yun. Kaya ngayon, tinatama ko lang. Kaya maraming salamat. Maraming salamat ang mga nagpatunay. Kaya yung mga tao na nag-apak-apak ng aking tarpaulin, na nagsunog ng mga flag, makipag-usap na kayo. Kasi wala na talaga ang gobyerno. Dissolve mula ngayon. Operate kayo, kayo ang illegal. Malacanang, nabawi ko. Wala kayong otoridad. Maraming salamat. Kaya tulong-tulong, pagtulungan na ninyo. Ito, lantaran ko ng sinasabi, magsa-shutdown. Wala kayong magawa, magsa-shutdown yan. Kaya nga ang sinasabi ko lang, itulong nyo sa akin, kesa naman mawala pa. Sa kamay ninyo ang pinaghirapan ninyo. Ito, totoong pananalita na ito. Itaga nyo sa bato. Pagdating ng araw, luluha kayo dahil hindi kayo nakinig sa akin. Masyado kasi kayong mapagmataas. Masyado kayong naniwala sa walang-wala na, nagmamakaawa para bigyan ng extension iyang B B M ninyo. Pero ako ngayon ang masusunod. Ang United Nations ang masunod. Ang World Bank ang masunod. Pasensya. Masalam.